Hello everyone! Ayan, mag-explore na naman tayo dito. Dito kami ngayon nag-unwind kasama ng aking isang anak. Ayan, simulan na po natin. Iikot ko po kayo dito sa isang lugar na kung saan ako ngayon. Napakaganda dito mag-unwind, lalong-lalo na sa gabi. Samahan niyo po ako, mag-iikot po tayo. Ito siya guys, oh. Tingnan po ninyo, napakaganda ng lugar. Ayan, ikot po tayo dito. Iikot ko po kayo dito. Ayan, maghahanap tayo dito ng magandang spot. Ayan, oh, tingnan niyo, may mga kumakain. Ayan, may mga tumatambay din dyan sa gitna. Ayan, oh, tingnan niyo. Seat nila, di ba? Ang daming mga motor riders nandito. Hi! Hello! <laughs> Ayan, oh. Ayan sila. Tumatambay din sila dito. Ayan. Maraming mga binibentang pagkain na yan. Ang iba't ibang pagkain. Pili na kayo. Diba? Maraming mga tao. Ayan pa guys. Diba? Pili ka lang kung anong klaseng food ang gusto mo. You can go anywhere. Yan, oh. Place. Diba, ang ganda po niya. Paikot po talaga yan. Mula dito hanggang doon sa pinakadulo. Yan, iikot ko po talaga kayo dito para makita niyo yung napakagandang lugar kung saan ako ngayon nandito. Oh, ang dami pang mga pagkain doon. Hi!
Mag-unwind dito sa gabi. Iba-iba ang mga lugar. Ayan. Ikot-ikot kayo doon naman sa bandang kabila. Ayan, balik tayo doon. Sa kabila naman tayo dadaan para makapaghanap tayo ng ano, pwede nating makain. Ayan. Dito tayo. Hanap kayo guys kung ano ang gusto nyo papabili sa akin. Bibilihin natin. Diba? Ang ganda ng place. Sabihin nyo kung anong food yung ipapabili nyo. Bibili tayo. Ayan. Daming kumakain, daming tumatambay. Diba? May hinahanap akong food pero hindi ko siya makita. Hindi ko siya mahanap. Kaya iikutin natin talaga dito yung lugar. Ayan. Napakadami talaga dito pilian ng mga pagkain. Actually, may baon kami doon. Nagluto kami ng pizza. Dinala namin para makapag-unwind kami dito. Pero syempre, kailangan yan, hanap-hanap pa rin tayo dito ng iba pang pwede nating makain. Yung mga ano lang, hindi mabigat sa tiyan. Kita niyo naman, daming tao. Yung iba, umalis na. Umuwi na sila sa kanilang mga lugar. Dahil siguro kanina pa sila nakatambay dito, ayan, mga nakagrupo.
Ayan. Aking barkada. Ayan siya. Ganyan po kalawak at napakagandang lugar. Ayan. Mga nagja-jogging. Masarap dito mag-jogging. Ayan. Lalo na pag ano, pag sa gabi, kasi hindi na siya mainit. Napakalawak itong lugar na to, guys. Hanggang doon po yan sa pinakadulo. Ayan. Tayo sa may paikot na parking. Ayan. Ganyan po kalawak ang lugar na ito. Maraming tatambay. Tatambay dito, dito nagdi-dinner. Dahil ito lang yung napakagandang park talaga dito na pwede kang magtambay, mag-unwind. Ano? Diba? Ayan. Yan yung napakagandang lugar. Ayan, oh. Silipin natin yung sa kabilang side naman. Tawid po tayo doon. Ayan, tatawid po ako ng daan para ipakita sa inyo yung sa kabilang side naman nitong area. Ayan, tawid tayo. Ingat-ingat tayo sa pagtawid dahil baka masagasaan po tayo ng ano. Pero okay naman siya. Ayan, oh. Ito naman yung sa kabilang side niya. Diba? Napakagandang park. Ayan, oh. Makikita mo hanggang doon yan sa dulo. May mga nakapark. Ayan, oh. Diba? Ganda po ng lawak. Napakaganda mag-ikot-ikot dito. Time check, it's 8:30 in the evening. Ayan. May mga tumatambay sa kabilang side.
Diba? Hanggang doon yan sa pinakadulo. Ganda talaga ng lugar, guys. Malaking truck na dumadaan dahil inaayos na nila yung mga portion ng park na ito. Kaya, ayan o. Diba? Kita niyo naman. Ayan. Unwind po tayo dito. Nandun sila sa may sasakyan. Ako, umikot ako dito sa lugar dahil gusto ko ipakita sa inyo yung location kung saan ako ngayon. Para, syempre, makita nyo din, saka makapagpasyal din kayo. Kaya, ayan. Diyan na lang muna tayo sa ngayon. Salamat sa panonood. Kita-kits po tayo ulit sa susunod na aking video. Thank you for watching, guys. See you on my next vlog. Thank you. Bye. Ayan, balik na naman tayo ulit doon. Doon tayo sa kabilang side na. Balik na kasi yung kasama ko. Ayan o. Tawid. Ayan. Thank you, guys. See you on my next vlog. Bye! And guys, nakibot ko na po kayo. Hanggang sa susunod na naman ng aking vlog. See you for my next video. Thank you for watching. Bye!